Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mabalitaan nyo. Mga balitang ka-share, share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H News Television, Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si MILLIE BORJA. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Inalis na ni Pangulong Bongbong Marcos ang price cap sa bigas simula kahapon. Matatanda ang ipinatupad ang E O number thirty-nine na nagtakda ng forty-one pesos hanggang forty-five pesos na halaga sa kada kilo ng bigas sa gitna ng pagtaas ng presyo nito sa pamilihan. Ang mga detalye alamin natin sa report ni Let Narciso.
Binawi na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Executive Order number thirty-nine na nagpapataw ng price cap sa bigas. Sa panayam kasunod ng distribusyon ng bigas sa Taguig City, inanunsyo ng Pangulo ang pagtanggal ng price ceiling sa bigas, epektibo ngayong araw.
So today, we are lifting the price caps uh, on the um, uh, on the on the rice, uh, both uh, for the uh, regular milled rice and for the well-milled rice. So tinatanggal na natin yung mga control.
Sa ilalim ng E O, itinakda ang presyo sa forty-one pesos kada kilo sa regular milled rice at forty-five pesos kada kilo para sa well-milled rice. Kahapon ay inirekomenda ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry kay Pangulong Marcos ang mga indikasyon na pwede nang tanggalin ang price cap sa bigas. Tinukoy ng D A at D T I ang tatlong indicators na maaaring pagbasehan sa pag-alis sa price cap. Una ay ang pagbaba ng presyo ng bigas sa mga pamilihan, inaasahang pagtaas ng supply mula sa ani ng mga magsasaka simula ngayong Oktubre at ang pagbaba ng export prices sa global market. Kaugnay nito, sinabi ng Pangulo na patuloy na babantayan ang presyo ng bigas kasabay ng pagtutok sa pangailangan ng sektor ng agrikultura. Para sa M B C Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Tinalakay na ng Wage Board ng Bicol ang hiling na taas sweldo sa kanila ng mga manggagawa. Sa nasabing suhestyon, isinusulong ng mga manggagawa ang hindi lalagpas sa tatlumpung piso at hindi bababa sa walumpung pisong dagdag sa kanilang sahod. Ang mga detalye alamin sa report ni Ray Buton Junior
Pinag-uusapan na ngayon ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang suhestyon ng mga business owners nang hindi lalagpas sa thirty pesos na dagdag na sahod at di naman bababa sa eighty pesos na suhestyon ng mga manggagawa mula sa minimum wage na three hundred sixty pesos sa Rehiyong Bicol. Ito'y bunga na rin ng isinagawang public hearing sa Albay ng R T W P B ng nakaraang Lunes hinggil sa aumento sa sweldo ng manggagawa sa rehiyon. Dinaluhan ito ng mga manggagawa at may-ari ng mga negosyo mula sa iba't ibang lalawigan sa rehiyon. Nirepresenta nito ang mga manggagawa, management sector, business owners, kabilang na ang sa educational institution, agriculture sector, manufacturing at business sector sa Bicol. Samantala, limang libong piso naman kada buwan ang mungkahing sweldo ng mga kasambahay sa lugar. Ayon kay R T W Chairman at Regional Director ng Department of Labor and Employment Bicol na si Maria Zenaida Angara Campita, ay pagkatapos ng nangyaring public hearing ay binibigyan lamang ng tatlumpung araw ang board para magpasa ng isang wage order sa National Wages and Productivity Commission. Ang komisyon ang siyang mag-aaproba sa maaaring ipatupad na dagdag na sahod sa rehiyon. Ang nasabing board ay kumpuesto ng Department of Labor and Employment bilang Chairman, National Economic and Development Authority Bicol, Department of Trade and Industry Bicol at tigdalawang representative mula sa management at manggagawa. Mula sa M B C Network News, ito si Ray Buton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Naibalik na ang natitirang online system ng PhilHealth na nadali ng cyber attack. Bagamat na-recover at online na ulit ang mga sistema, inamin mismo ng Insurance Corporation na nakompromiso ang personal na datos ng kanilang mga empleyado dahil sa nangyaring hacking incident. Ang mga detalye alamin natin sa report ni Edniel Parrosa.
Naibalik na mga natitirang online system ng Philippine Health Insurance Corporation na nadali rin ng cyber attack nitong Setyembre twenty-two. Ayon sa PhilHealth, ito ay ang H C I Portal, Electronic Premium Remittance System at Electronic PhilHealth Acknowledgement Receipt. Online na umano mga nabanggit na sistema ilang araw matapos una nang ma-recover ang website, Members Portal at e-Claims Portal noong nakaraang linggo. Pero pag-amin ni PhilHealth spokesperson Doctor Ish Pargas na kompromiso ang personal na datos ng kanilang mga sariling empleyado dahil sa Medusa ransomware. Bagamat intact umano ang impormasyon ng mga miyembro sa hiwalay na server, napasok naman ang data breach ang workstation ng state insurer. Sa panayam ng D Z R H News, sinabi ni Pargas na hindi sinasantabi ng PhilHealth na pati mga miyembro nito ay nakopyahan ng mga sensitibong impormasyon gaya ng pangalan, address, phone number at PhilHealth I D. Ganap na alas tres bente ng hapon itong Oktubre tres, natapos na ang taning ng Medusa sa PhilHealth para magbayad ng labimpitong milyong pisong ransom kapalit ng mga nakuha nitong data. Pero dahil hindi nagbayad ang ahensya, inilabas ng Medusa ang umano'y mga nakuha nitong datos kasama na ang mga larawan ng iba't ibang individual. Nagbabala naman ang PhilHealth sa publiko laban sa pagkalap ng distorted umanong mga impormasyon para pagmukhaing katawa-tawa ang pamahalaan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sinimula na ang transformasyon para sa military at P N P ng mga nalalabing M N L F sa B A R M M. Nasa halos limang daang combatants ang isasalang sa verification and profiling sa ilalim ng nasabing programa. Narito ang report ni Jun Dimakutak.
Anim na pong M N L F combatants ang sasalang sa verification and profiling sa ginanap na opening ceremony ng M N L F Transformation Program sa Basilan, habang mayroong four hundred ninety-nine na iba pang isa sa ilalim din sa kalintulad na proseso mula Oktubre uno hanggang singko ng taong kasalukuyan. Sila ang batch na hindi nasama o na-integrate sa military at P N P service noon na napapaloob sa nineteen ninety-six Final Peace Agreement sa pagitan ng G P H at ng M N L F. Ang opening ceremony na ginanap sa Lamitan City, Basilan ay dinaluhan ni Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Junior Naroon din sina Minister former Cotabato City Mayor Muslimin G. Sema, Chairman of the M N L F Central Committee, Chairman Uto Salem, Chairman of the M N L F Management Committee, O PAPRO Presidential Assistant for Bangsamoro Transformation David Diciano, Presidential Assistant Cesar Riano, D S W D Undersecretary Alan Tanjusay and staff, at Basilan Governor Hajiman Hataman Saliman, at naroon din si Lamitan City Vice Mayor Roderick Furigay. Naroon din ang commander ng bagong tatag na Joint Task Force Orion na si Major General Ignatius Patrimonio at iba pang military officers and men under Westmincom led by Major General Steve Crespillo. Nabatid na maliban sa Basilan, gaganapin din ang profiling and verification para sa M N L F sa mga probinsya ng Lanao del Sur, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, Cotabato Province, Sarangani, Sultan Kudarat at Cotabato City. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Dimakuta, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Isinagawa ang Public Information and Risk Communication Training sa Santo Tomas Cityscape. Layo nitong maihanda ang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council na makapagbigay ng epektibong komunikasyon sa panahon ng mga sakuna. Ang iba pang mga detalye alamin sa report ni Renz Belda.
Pinangunahan ng pamahalaang lungsod ng Santo Tomas sa pamamagitan ng City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pakikipagtulungan ng Philippine Information Agency four A ang isang Public Information and Risk Communication Training. Limampung katao na kinabibilangan ng mga barangay captain, barangay kagawad, M I O, barangay tanod, secretary, barangay record keeper at mga kinatawan mula sa City Information Office, City Youth Development Office, City Planning and Development Office, City Agriculture at C D R M O ang nasabing training. Layon nito na maihanda ang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council na makapagbigay ng epektibong komunikasyon sa panahon ng mga sakuna at emergency, partikular na sa malinaw at organisadong paghatid ng impormasyon sa publiko. Para sa kauna sa Pilipinas, D Z R H, ito si R H thirty-five, Renz Belda. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Sa kantahan man o sayawan, pati na rin sa tugtugan, talaga nga namang bida pa rin ang ating mga kababayang Pilipino. Dahil ang isang high school student na ito mula lungsod ng Taguig, nagpakitang gilas sa Asian Music Games sa Indonesia at nakapag-uwi pa ng ginto. Pakinggan ang bawat tono ng mga detalye sa report na ito. Nanalo si Jabez Krishnan Hemilo, isang estudyante ng Western Bicutan National High School sa Taguig, ng first place sa kategoryang Individual Contest Melodica sa Asian Music Games na ginanap sa Jember, Indonesia. Ang Asian Music Games ay isang national and international marching band competition. Ito rin ay nagbibigay ng plataporma sa individual man, duet o group performances na naghahangad na maipakita ang kanilang talento, passion at pati na rin ang kanilang artistic expression. Nagbigay pasasalamat naman ang Pateros at Taguig L G U kay Hemilo sa pag-uwi niya ng gold medal mula sa kompetisyon. At noong ikalawa ng Oktubre, pinarinig naman ni Hemilo sa flag ceremony ng Pateros sa Municipal Hall ang nagpanalo sa kanya at nagpa-uwi ng gold medal sa Asian Music Games. Nag-collect at segregate ka lang, may raffle ticket ka na! Yan ang isa sa mga naging proyekto ng lokal na pamahalaan ng Angono Rizal matapos nitong ilansad ang kauna-unahan nitong basura raffle. Kaya naman halina tignan kung paano nga ba tayo makakasali. Este, ma-inspired na mag-recycle sa report ni Angelica Cosme.
Inilunsad ng lokal na pamahalaan ng Angono Rizal ang kauna-unahang Basura Raffle Draw. Layunin ng proyektong ito na hikayatin na maging aktibo ang mga residente sa pangongolekta at pagsasegregate ng kanilang mga basura. Ang rules, kailangan makakolekta ng three kilograms of good residuals tulad na lamang ng cigarette butts, tetra packs, mga sirang damit at sachet ng mga shampoo, coffee, toothpaste at iba pa. Kasama na rin ang food o biscuit wrappers, film plastics, gayon din ang sando bags, eco bags, plastic containers, sirang sapatos o tsinelas. Kabilang din sa mga tinatanggap ay non-recyclable papers and cardboards, plastic cups, straws, rubber bands, tarpaulins, styrofoams at rubber waste. Kapag nakalikom o nakakolekta ng tatlong kilo ng basura, kailangang dalhin ito sa barangay hall para ipalit sa isang raffle ticket na kapag nabunot ay may kaukulang premyo. Ilan sa mga pwedeng mapanalunan ay flat screen T V, isang sako ng bigas, grocery items at marami pang iba. Ang programang ito ay parte ng kanilang Zero Waste Program alinsunod sa Republic Act nine zero three o ang Ecological Solid Waste Management Act at ng Ynares to Ecosystem to Green o YES Program ng probinsya ng Rizal.
Heads up para sa mga job seeker dahil paniguradong good news ang hatid ng balitang ito. Muli kasing ipapatupad ng Pasig L G U ang Mega Job Fair na gaganapin sa October six. Dito inaasahang mahigit sixty companies ang lalahok sa job fair at magkakaroon rin ng isang one-stop shop para sa mga first-time job seekers. Malalaman natin ang iba pang mga detalye sa report ni Pamela Adriano.
Isasagawa muli ng Pasig City ang ikaapat na Mega Job Fair sa darating na Biyernes, October six sa Robinson Metro East mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon. Dito, iniimbitahan ng local government unit ang mga job seeker, kabilang ang mga fresh graduate, junior high school o senior high school graduates, skilled workers at mga professional. Ayon sa Public Information Office ng lungsod, mahigit sixty local and international companies ang inaasahang lalahok sa naturang job fair. Magpapatupad din ng isang one-stop shop kung saan maaring lumapit ang mga first-time job seekers sa pagkuha ng libreng police clearance at ang pagpaparehistro sa iba't ibang government agencies tulad ng Bureau of Internal Revenue, Pag-ibig, PhilHealth at S S S. Pinapaalalahanan ang mga aplikante na magdala ng maraming kopya ng kanilang resume. Posible rin kasing magkaroon ng on-the-spot job interviews at hiring. Samantala, maaaring makita ang mga kumpanyang lalahok sa nasabing job fair sa official social media page ng Pasig Public Employment Service Office o sa Pasig Peso.
Para sa mga nais makabili ng gamit o pagkain at a cheaper price, tiyak matutuwa kayo sa good news na ito dahil ang Co-op Tiangge ay ganap ng binuksan sa publiko. Alamin natin ang mga detalye sa report na ito. Formal nang binuksan sa Parañaque City Hall Grounds ang Co-op Tiangge kamakailan sa pangunguna ni Mayor Eric Olivares at ng lokal na pamahalaan. Ang programa ay binuksan sa publiko bilang paggunita ng Cooperative Month. Ipinagdiriwang o ginugunita ang Cooperative Month bilang pagkilala sa mga kontribusyon ng mga kooperatiba sa Pilipinas. Kasama sa programa ay ang tatlumpu't walong cooperatives. Kabilang dito ang mga kooperatiba mula sa Barangay Marcelo Green Multipurpose Cooperative, Sun Valley Multipurpose Cooperative at Barangay B F Multipurpose Cooperative. Ang mga residente at mga gustong dumalo ay makakabili ng damit, pagkain, souvenirs at iba pang bagay mula sa Parañaque Livelihood Resource Management Office sa murang halaga lang. Ang programa ay bukas sa publiko mula October two hanggang October six, alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Ikinasal na ang actress beauty queen na si Maxine Medina. At good news para sa mga K-pop fan at armies dyan dahil ang first solo album ni Jungkook ng B T S ilalabas na sa November. Ang mga better news sa mundo ng showbiz alamin sa ating Showbiz Angel.
Ikinasal na si Miss Universe Philippines twenty sixteen Maxine Medina sa kanyang non-showbiz boyfriend na si Timmy Liana. Ang kanilang pag-iisang dibdib ginanap sa isang simbahan sa Rizal. Ang actress beauty queen, Beautiful Bride sa kanyang deep V neckline wedding dress na gawa ni Mark Bumgarner. Pero maliban sa naturang church wedding, muli raw magpapalitan ng matatamis na I do ang dalawa sa pamamagitan naman ng isang beach wedding. Kung matatandaan, na-engage ang dalawa sa Palawan noong April twenty twenty-two. Samantala, sa mundo ng K-pop, ilalabas na sa November three ang first solo album ng B T S member na si Jungkook. Sa anunsyo ng Big Hit Music, pinamagatang Golden ang debut album na ito na inspired anya sa golden moments ng twenty-six-year-old singer na si J K. eleven tracks ang laman nito, kabilang na ang kanyang digital singles na seven at three D.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway na pa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang pag-uwi siyempre ng gintong medalya ng Pinoy Pride na si Jabez. Isa lang itong patunay na bukod sa sports, pagkanta, pagsayaw, eh may ibubuga rin ng mga Pinoy pagdating sa pagtugtog. At siyempre naway magsilbi itong inspirasyon sa lahat. Hindi lamang sa mga estudyante, maging sa mga aspirant musicians, lalo na sa larangan ng melodica.
na patuloy na abutin ang ganitong klase ng fashion. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo ulit kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa social media, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa inyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Ako si MILLIE BORJA. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.